Hi guys! Welcome to my vlog for today's video guys. Pupunta kami sa Dao. Kasama ko si Ate Luzminda. Yung dati kami nakatira doon sa probinsya guys. Sa Dao ang bukid namin. Ito may service kami. Si Jasmine pamangkin ko. Magmotor kami papunta doon. Kasi pag naglalakad kami guys, medyo matagal-tagal pa. Kaya may service naman kami. Ito yung service namin, si Jasmine.
Ay lain na giday agianan sa una mo ari para gid ay taglibas Minda kay ko sa sa una pa ang uy agianan.
Day.
Lampas ta?
Di ba murag hinlapas man ta?
O gani ingon ko di ba di ari na to ah?
Ang man na ni.
Naglampas ta? Ilibas na ta ngadto paro. Oh, ingon ko. Naglampas na kita. Hmm.
Wa man po ka mag-ingon ting. Isa, isa, isa.
Ano?
Isa.
Kaya hindi ko naman alam. Naman po siguro agianan dito ug adto ta.
Sige, sige.
Sa baba na mo siguro.
Ito, dumating na kami dito sa Dao. Ayan, nakakain na kami ng bayabas. Ang sarap guys ng bayabas, oh.
Hmm? Hmm? Hmm. Ha? Wow! Sarap ng bayabas. Grabe haggard ako guys. Nagkaulay Jasmine guys.
Ayan, ang dalawa nakaupo. Hindi nila alam na binidyohan ko silang dalawa.
Ito tayo sa malalaking bayabas. Oh. Diba? Malalaking bayabas guys. Ang lalaki pero hilaw pa siya. Hilaw pang bayabas. Ito ang laki guys oh. Oh. Wow! Ang laki. Mm. Yan. Ang laking bayabas guys.
Yummy!
Laki. Ang laki ng bayabas. Diba? Ang laki-laki ng bayabas. Dito tayo sa mga malalaking bayabas. Oh. Ang daming malaking bayabas. Ito oh, laki oh. Hilaw pa siya guys, hilaw. Mga ano pa, mura. Oh.
Pa guys, oh. Hindi na ako makapunta kasi meron siyang ano, alambre. Ay, oh, may alambre. Ay, hindi. Okay lang pala yan guys. Dito tayo dadaan. Dito tayo dadaan sa kabila. Oh. Ano? Oh. Yan oh. Pero mga hilaw pa talaga siya guys. Oh. Hilaw pa. Yan ang farm ng kuya ko na maraming bayabas. Oh, kita nyo guys. Daming bayabasan. Ang lalaki. Oh. Sa mga bayabas lang yan guys ha. Oh. Kita nyo? Yan. Sa mga bayabas ng kuya ko.
Kita nyo guys, ang lawak ng taniman ng kuya ko. Klase-klaseng kuya, klase-klaseng ano, gulay. May mga sili pa. Siling labuyo or siling Amerikano. Yung Amerikano na sinasabi guys, yung kulay puti na ano, sili.
Guys! Hingabot na guys ang tag-iya. Ana na oh, tag-iya.
Hala.
Ara na.
Tagiya.
Diya, tag-iya guys oh. Diri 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 oh. Mao na si Manoy Boy, ang tag-iya na ni mga bayabas, mga prutas diare. Oh, hingabot na haman si Kwan. Silin.
So, alito na laba.
Awa siya.
Di nag-uban?
Pa.
Na.
Ang laba.
Na hingabot na mo to'y tag-iya guys.
Kanihara mo?
Dangko ka ni dano.
Gialagaan tarong sa iyang asawa.
Asawa, sa una.
Palangga man. Anong giingon palangga?
Langga.
Tanawas si Dudong. Palangga po daw sa pa. Murag baboy. <laughs>
Mga palangga man lagi oh.
Agde, palangga ka na nagkigkig.
Awa anong asukar.
Oh?
Oo, ana man.
Bisan green?
Oo.
Ang isa ka adto.
Tamis day.
Nalihaan og asukar bisag green pa daw agad sa Mindoro.
Mindoro? Eh.
Oh.
Green pa tamis. Oh, gilihan og asukar yun.
Kanang anak mao, gana oh, kana mag-green pa.
Ang dire kay di man aslom-aslom pa man. May kiri kay murag di, di latong diri.
Mm.
Ikaw punta.
Sorry Lord.
Kana guys. Manguha ko no mi og lansones ba.
Gutom ra ba ni?
Buwan.
Tagal-tagal kasi ni Papa Boy magdating.
<laughs> Dito ko misugod, naghuwat mo ko kay palit og bugas.
Ah, nagdate pa sila. Paano ka nag-date pa? Tinuod ba nag-date?
Di pa.
Dili na plastic.
Di lang plastic.
Dili plastic kasi lupin.
Lisod pag magplas.
Dili, urukan.
Lisod pag magplastic kasi mong asawa.
Sa kanas Manoy.
Oh, medyo may pakitag tawo.
Hmm.
Guys.
Saka na si Manoy, oh. Saka na. Oh, na. Lan, lan, lansones guys, oh. Buwahan ba? Buwahan, oh. Oh.
Hmm? Nagtulis buwahan. Buhan sa ato. Kasi ilalansunis.
Oh. Mo lagi, buwahan lagi ni, gibisaya og Tagalog ni siya.
<laughs> Tagalog Bisaya.
Ko dapat yung dilim ng pinagsamahan namin na
Maguba na ko ng tiyan ani.
Oh, hinsaka na si Manoy sa ibabaw, oh.
basig malaglag ka pa.
Tuwa na sa ibabaw si Manoy, hinsaka na.
Pakapot ha. Kay katobas amo kay nag-akyat og mangga.
Hindi.
Nahambong, napitiket, nagputol bagsangag mangga ma.
Oh.
Hmm.
Karon katong gitungtungan ni Ja, gipaltek si Ja, aw laglag si Ja patay.
Ano sabi ko?
Sus Marusep.
Diretso patay.
Ah, man.
And then danes na ko.
Dito naman ako sa luyahan guys. Luyahan ng kuya ko, pananim niya. Tapos, meron pa siyang gabi or sa Bisaya, karlang. Dito naman tayo sa sili niya guys. Siling pula, tas merong sili na puti. Ang tawag dyan ay Amerikano. Halo-halo yung sili dito sa probinsya guys.
Kanang kuwa. Abi na ako bagkuha mong talbos mo te.
Oh. Mga hilaw man. Kahit hilaw, butang naman sa silihan.
Kini?
Oh.
Kini ani?
Oh. Ato nang gagmay kadto nang dagko.
Kini?
Kanang dagko bang kuha?
Kini lagi.
Oh, ato nang gagmay kuha.
Ay. Please like, comment, share, subscribe, and click the notification bell for more update to my upcoming videos. Bye!